She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola.
Hello, kakabsat, at ayun nga, papunta ako sa taltalon. Tignan nyo naman tong suot ko, di ba? Ang ganda-ganda. Iniwan ko na nga yung maleta kong may kaserola kasi nga sira na yung gulong. Baka naman may mag-sponsor dyan. Joke lang, baka may pumayag. Ayan, kakabsat, magtatanim nga tayo ngayon ng palay. Ito yung madalas kong ginagawa dati, kakabsat, lalo na kapag wala kaming pasok at lalo na kapag magtatanim na kami sa palayan namin, kakabsat. Ayan, may hawak na nga akong punla at itutugkol ko na siya sa aming taltalon. Ayan, tutugkol mo lang siyang ganyan. O, ganyan po ang magtanim, kakabsat. Madali lang naman to, kakabsat, pero masakit sa katawan, lalo na sa siket mo, tsaka tong daliri mo, masasaktan talaga. Hindi naman pabilisan ang pagtatanim, kakabsat, pero dapat mong bilisan dahil baka ikaw ay mahuli, kakabsat. Ayan, kailangan mong bilisan. Tingnan nyo, may mga nauna na doon sa dulo-dulo, tapos ako andito pa lang. Ayan, dahan-dahan lang din sa pagtutugkol kasi nga baka maputol yung sa may ugat niya, kakabsat, at hindi na tumubo yung punla. Alam na alam ko talaga magtanim, kakabsat. Marunong ako magtanim kasi nga ginagawa na namin to mula bata pa lang kami. Tinuruan na kami dahil nga may taltalon din naman kami, and minsan kami na lang po yung nagtatanim kaysa naman ibigay pa namin sa mga kabisilya. Pero ngayon, dahil nga wala na yung ibang kapatid ko, nagtatrabaho na sa malayo, kahit yung mami ko nasa abroad, nagtatrabaho, ayan, binigay na nila sa kabisilya, kakabsat. At ako naman to, tumulong na lang ako. O, di ba? Ang galing. Ang bait ko, di ba? Charis! Alam nyo ba dati, kakabsat, nung hindi pa uso yung makina na pangtanim, sobrang mura po ng bayad sa mga nagtatanim ng palay. Malaki na yung 200 na sahod nila dati, sila ate ko, nung nakikikabisilya sila. Kasi half day sila minsan, 100 lang po yung bayad sa kanila. Biruin nyo yun, sobrang init, tapos ang putik, ang kati ng tubig, tapos yung siket mo masakit pa. Ayan, 100 lang yung bayad sa'yo. Kaya bilib na bilib ako sa mga nagtatanim ng palay, mga kakabsat, lalo na yung maghapon na nagtatanim, nandun sila sa kainitan. Ay, sobrang napapahanga po nila ako, kakabsat. Yung ibang mga bata nga noon, kakabsat, kapag sumasama sa kabisilya, 50 pesos lang po yung bayad sa kanila kasi parang practice pa lang sa kanila yun, kakabsat. Kasi yung tundos nila, minsan tatlo lang, apat, ganun lang po. Pero sa mga nagtatanim po talaga, lima or anim po yung tundos nila. Pero nung nakikitanim na ako, kakabsat, yung sahod na namin is 200, 300, ganun. Depende kasi yan sa dami nyong nagtatanim. Kung mas marami kayong nagtatanim, kakabsat, mas kokonti yung sahod kasi nga mas marami kayong maghahati-hati. Tapos may porsyento din dyan yung kabisilya, kakabsat. Kasi nga sa pagtatanim ng palay, meron yung pinakamataas. Siya po yung kabisilya, siya po yung nangunguha ng mga taltalon na tatamnan nyo, yung mga Palayan po. Tapos sa kanya din po ibibigay yung bayad ng tanim and then hati-hatiin niya yon para sa inyo. Ayan, tignan nyo kakabsat, nakulong na ako. Binibilisan ko na nga, kahit binibilisan ko, nakukulong pa rin ako. Ang bibilis talaga nila magtanim kakabsat. Alam nyo ba dati kakabsat, kapag nakukulong ako, sinasabihan nila akong baboy, baboy, ganon. Kasi kapag may mga nakukulong, syempre yung mga kinukulong talaga naman is baboy. Kaya yun, tinatawag nilang baboy yung mga nakukulong nila. Kaya kailangan mong bilisan. At ayun na nga, nauhaw ako kakabsat. Kaya kinuha ko muna yung tubig namin, yung tubigan. Ayan, at pinatong ko muna siya sa may pilapil. Kasi nga nauuhaw na ako at gusto ko nang uminom ng malamig na tubig.
Ala, mahulog! Ala, mahulog!
Nagsuot!
Hindi ko talaga inaasahang matutumba tong tubigan kakabsat. Tignan nyo naman, putik-putik na. Nagwashing tuloy ako. Pero quality naman ito kakabsat, hindi ito mapapasukan ng putik. Tinatanggal ko lang yung konting putik niya para hindi naman magmukhang dugyutin. At ininom ko na nga yung natitirang tubig sa may baso ko kakabsat. Tapos inayos ko na rin yung mga baso dahil pag-iinuman pa nila to. At hindi pa nga ako nakontento sa pagwashing ko kakabsat. Kaya yan, hinuhugasan ko pa. Baka mamaya kasi sabihin ang putik-putik naman nito, baka pati yung loob nito maputik, ganon. Kaya ayan, hugasan natin kakabsat. Tapos kinuha ko na din yung natitirang punla ko kakabsat kasi nga itatanim ko na naman at nahuli na ako kakabsat. Tignan nyo naman, ako na lang natitira dito. Yung mga kasama kong nagtatanim kakabsat, nauna na dun sa kabilang taltalon. Ayan na, nabati na ko. Ay, meron pa pala akong kasama dito kakabsat. Ayan o, nagtatanim siya. Tinutulungan na nga niya akong matapos tong tinatamnan ko. Ayan, ganito po yung ginagawa namin minsan, yung sabat-sabat, ganun, para madali pong matapos. Ayan, bait ni ate, binibigyan pa niya ako ng punla kasi nga nakikita niyang kokonti na lang yung punlang hawak ko. Tapos, ayun, tinurong ko na nga dun yung puwet ko kasi nga magkakasalubong na yung puwet namin. Tsaka kokonti naman na tong tatamnan ko kakabsat, kaya ganyan na yung itsura kong nagtatanim. Ayan, konting-konti na lang talaga kakabsat, matatapos na itong tinatamnan ko, 'di ba? Ilang tugkal na lang. Binibilisan ko na nga talagang magtanim kakabsat para matapos na to kasi nga sobrang init na. Kahit alas 9 pa lang ito kakabsat, napakainit na ng panahon kasi nga tag-araw ngayon kakabsat. At ayan, tapos na. Para nga maganda ang tubo kakabsat, syempre sayawan nga muna natin tong tinanim ko.
At kinaldagan pa nga, mga kakabsat.
Pagkatapos ko ngang nagtanim, kakabsat, ayan, nilagay ko na sa gilid yung mga naiwang punla. Tapos kinuha ko na din tong tubig, kakabsat, dahil nga nauuhaw na daw yung mga kasama ko dun sa may dulo. O, di ba? Ako na lang naiwan talaga dito, kakabsat.
Yan, ihatid ko na nga, kakabsat, itong tubig sa kanila, itong tubigan po namin. May yelo po ito, kaya malamig, o. Mas matagal kasi matanggal yung lamig niya kapag dito nilalagay sa may jug.
Alam nyo ba, kakabsat, yung paglalakad nyo sa may daan, hindi lang niya dodoblehin at tritriplihin dito sa may bukid, kakabsat. Tignan nyo naman, napakahirap maglakad dito sa may taltalon na putik-putik ka na nga, ay may abot-abot ka pa, ay may lubnak-lubnak ka dita. Tapos samahan pa ng mabigat na jug, ay nakot, nagrigatan, kabsat. At na-expose na naman nga yung bilbil ko. Wag yung bilbil ko ang tignan nyo. Ako na lang tignan nyo, kakabsat, kasi nga hirap na hirap na ako sa pagbubuhat ng jug na to. Ang bigat. Pero okay lang dahil napakalaki naman ng mga muscles ko. Tignan nyo naman, parang hindi na babae yung muscle ko. Panlalaki na talaga tong muscle ko. Nasanay kasi kami sa mga gawaing bukid, kakabsat, tulad ng pagbubuhat ng mabibigat, ganun, paglalakad ng malayo. Tignan nyo mga yung mga hita ko, kakabsat, ang lalaki, gurong-gurungan ba? Nung naihahatid ko na nga, kakabsat, pauwi na sana ako. Kaso nga lang bigla akong nahilo, kaya ayan, nagpapekpekkel nak pay lang, namamlingan nak sanan, anungan yung nabati, kakabsat, ganun. Kaya yun, pinagpagkalan ako kasi bigla na lang akong nahilo tapos nanlamig yung buong katawan ko. After kong napapagpagkal, ayan, pauwi na ako, naglakad na akong umuwi kasi nga nahihilo pa rin ako. Bago nga ako umuwi sa bahay, kakabsat, para maghugas, dito na lang ako naghugas sa may aripit. Ayan, less waste of water. O, napa-English pa. <laughs> Para iwas na gasta ng tubig, kakabsat, kasi nga mahal din ang tubig. Ayan, kakabsat, eto na, dito na ako naghugas kasi nga free naman to. Galing ito sa may irrigation, kakabsat. Kaya ayan, maghugas muna na tayo para matanggalan ng konting putik yung katawan natin at mamaya maliligo na tayo. Syempre, sa loob naman na ako maliligo, kakabsat, sa may bahay namin, hindi na dito. Ayan, maghugas lang muna ako dito, kakabsat. At saka ikaw, thank you so much dahil pinanood mo tong video na to. Kaya wag mo na wag mong kakalimutan mag-like and share ng video ko, and please subscribe ka na din sa aking YouTube channel. Bye-bye! Thank you so much!